Samantala, dalawang source ng A B S C B N ang nagkumpirma ng hiwalayang Bea Alonzo at Dominic Roque. Ayon sa sources, hindi na matutuloy ang kasal ng dalawa na nakatakda sana sa ibang bansa ngayong taon. Sabi pa ng isang source, kinansela na rin ang pre-wedding photo shoot ni Bea at Dominic.
Parang alam namin na hindi namin mababalikan yung feeling. Wala pa kaming uh, locked plans yet. But um, what I know, what I'm really sure about is that it's going to be amazing because I'm gonna be marrying the love of my life. So.
Nito lang Enero, ibinunyag ni Dominic sa A B S C B N News na mas hands-on si Bea sa preparasyon.
Yung mga kaibigan ko kinasal, ganun din sila eh. Mas hands-on yung babae. So, mas ano lang yung lalaki. Basta may alak. <laughs>
May mga dates na ba kayo?
Ah, basta ah, late this year.
Kompleto na ba ang list of ninongs and ninang?
Hindi pa. Oh, hindi pa kompleto. Yeah. Mm-mm.
Wow. Pero sa pinakahuling panayam kay Bea noong February two, matipid sa sagot si Bea tungkol sa wedding plans nila ni Dominic.
Wala pa, wala pa. <laughs> Alam mo, wala pa talaga. So, I can't tell you anything just yet.
But are you excited?
We'll see.
Of course. You are excited.
Wala pa din. <laughs>
Marami rin ang nakapansin sa mga dumalong press na tila hindi suot ni Bea ang kanyang engagement ring. Sa kabila ng espekulasyon, nag-disable ng comments si Dominic sa kanyang Instagram account. Sumunod na araw, February three, ibinahagi ng showbiz insider na si Ogie Diaz sa kanyang vlog na hiwalay na sina Bea at Dominic. February six, ang T V host na si Boy Abunda naman ang nagkumpirma ng breakup. Hanggang sa mga oras na ito, hindi pa naglalabas ng pahayag sina Bea at Dominic at kahit ang mga kilalang kaibigan nila sa showbiz, tikom ang bibig sa napapabalitang hiwalayan.